Guys, driver na tayo ngayon. Sabi ko na sa inyo eh, na ano na yung ating kaalaman. Dati tauhan lang, ngayon kapitan na. Oh, diba? Kapitan na ngayon guys. Ayan ang ilaw. Diba? Diba? Kapitan na tayo, nag-ano tayo, nag-upgrade. Okay, sabi lang yan. Hindi ko alam kung saan kami pupunta nito. Yun ang kapitan na hindi alam ang rumbo kung saan ang rumbo. O, di ba? Iniisip mo yan dyan ha. Ayusin mo ng pakinis. Kailangan pagbaba ko yung walang mga samo-samo, walang mga kuwan ha. Ayusin mo. Yan. Kukunin mo lang na malinis yan. Pagbaba ko ngayon dito. Yan. Lami sa kahimtang. <laughs> Lami sa kahimtang. Sa lang. Hey. Hey. Ayos ka dyan. Sarap sa pagkain. Trabaho. So ayan guys, nagpapalit ako dahil hindi ko kabisado itong banda dito. Pero tinuruan niya pa rin ako kung saan ako dadaan. Sabi niya, ito, dito ka dadaan, tandaan mo yung itim na yan, na buya, na strip. Sabi niya. So bali guys, tinitraining niya guys kung ano, pinapatandaan sa akin yung mga dadaanan. Kaya ayan, eh, hindi ko kabisado itong bandang ito. Sabi ko sa kanya, ikaw na mag-drive.
Ayan ngayon guys, nandito na kami.
그래요?
Ayan guys, tapos na kaming kumain. Oh, yan oh. Nagkakagulo sila guys sa aking ulam.
한다.
Ayan.
어이 뭐 절에서 왔을까? 저 교회에서 왔을까?
<laughs> Pagdating sa ulam, sila nagkakagulo sa akin.
애기가 영어로.
<laughs> Kaya
애기가 너인데
필리핀 말하는데?
bakit daw hindi ako kumakain ng mga
지금 말하는데?
정해 있는 애기가 있어갖고
seaweeds at sa mga kuan.
영어 안 쓴디?
Tapos na kami mag-harvest. Pinapahinga namin yung abalon. Yan. So, kaway. Hello, hello Philippines. Yes, from Korea. Hello Philippines.
코리아.
Yan. Ganyan silang kumain. Talagang sabay-sabay guys. Yan. Dito ako nakaupo. Kaya ako natapos na. Oh, di ba? Tuwang-tuwa sila at nakita nila yung ampon nila.
신사에다.
So mamaya i-deliver namin yung abalon.
이제 좀 올랐어.
Yan, i-deliver namin guys yung abalon mamaya. Tapos na kami mag-harvest. Kumain muna. Ngayon nandito na yung abalon. Yan. Grabe pagdating sa harvest talagang kailangan mong gumalaw. Hindi yung kailangan tatayo-tayo ka para ganahan sila sa inyo. Kanina ako ang pinag-uusapan nila. Kausap yung bossing ko. Sa palagay ko, sabi, ba, okay itong nakuha mo ano, talagang gumagalaw daw. Hindi nagpapabaya. Ayun yung abalon sa ano, nasa crates. So mamaya namin hahaunin pagkatapos nilang kumain. Lilinisan namin yung kanilang pinagkainan. Welcome na welcome ako guys. Tuwang-tuwa sila na ako'y kasalo sa kanilang kainan. Yun oh, nasa loob ng ano oh. Kaya mamaya abangan natin yan. Yung abalon na yan. So ang inulam ko ay manok at saka yung baka, tawanan sila yung pagsabing cow. <laughs> Tawanan sila kasi hindi ako kumakain yung sinabi ng cow, kumain ako. Kaya sila nagtawanan. So yung abalon guys oh. Yan yung i-deliver. Kulinada din pala ito. Yan yung abalon. Naka-crates na, i-deliver na yan.
So yan guys, tayo ay naglalakad na. Yan. Tayo ay naglalakad na pa uwi dahil tapos na yung ano ko dun sa kaibigan ng aking amo. Uwi na tayo, maglalakad tayo pa uwi. Yan. Yan o, mga matatanda na yan, pero mga masisigla pa. Ay, karsada. Ay, karsada yan. Yun, grabe patakbo. Matitindi talaga ang patakbo dito mga tao dahil sanay na sanay sa kotse. Eh, mga kotse ba naman ito, walang motor. Ayan. Ay muna ituturo ko muna kayo sa aming bahay. Yan, oh, maraming bahay yan guys. Kala nyo lang na no, kahit bundok yan pero maraming bahay. So kami mga magkakasama, malayo-layo yung aming mga isla. Yan, mga motor to, Hyundai, Kia. Yan. Tutak na gulong. Yan, habang tayo ay naglalakad pa uwi. Hindi tayo hinatid ng kaibigan ni boss. Pa uwi. Tayo naglalakad na. Yan, shout out nga pala sa mga taga-Utod, taga-Awasan. Yan. Kay Esmeraldo Silyar, kay Roger Silyar, Narlene, Emily, yan. Kay AJ Elliot, natin sa Awasan, kay Ate Pe, kay Ate Ili, kay Ate Rosie, kay Kuya Hapon. Yan, kay Edwin Irher. Yan, shout out sa inyo. Habang tayo naglalakad. Yan, kay Kuya Gerald Tibet. Shout out ang mega megang shout out dyan. Yan tayo, naglalakad tayo. Yan, habang naglalakad, ayan ang mga bahay guys, oh. Yan. Yan yung mga bahay nila. Dito guys, walang motor. Puro mga sasakyan. Ang akalain mo ang aming mga kasama kanina. Kasama namin sa tawag niyan, mga labor namin kaya sa pag ano ng abalon, pag harvest, mga dikotse. <laughs> Akalain mo yan, mga dikotse. Tindi dyan sa atin, mga labor dyan talagang tsinelas lang. Ngayon mga nagpundok sa pantalan ng mga sasakyan eh. Katindi. Mga labor pa lang yan.
Ano, ganda ng bahay oh. Bahay. Mga bahay nila. Mga mayayaman. Basta dito nakatira sa ano na may sariling lupa, mayayaman yan. So guys, nakita kami ng aking amo. Ayan. <laughs> Nakita kami ng aking amo. Kanya pala itong sasakyan dito. Ah, nadaanan niya ako. <laughs> Cow. Eat. Cow.
Kau.
<laughs> Nakita kami ng aking amo. Tuwang-tuwa talaga yan guys pag ako nakita. O hindi kaya smiling face. O natutuwa sa mukha ko. Hindi kaya, <laughs> mabait yan eh. Yan, oh, mabait yan. Oh. Oh, malalaki na oh. Malalaki na yung aming gulay. Wow! Hindi na, may kimchi na naman. So ito, nagbili na siya ng panghanda ng aming anuhin. Kakainin siguro mamaya na naman. Talagang mapapalaban na naman to sa sabakan alas 2. Kung mayroon lang ano, kung pwede lang i-vlog na ano, kahit sa noo, pambibili tayo ng pang ano sa noo. Panglagay para makita kung paano ang galawan. Talagang para kang ginuyam. Okay. Yan, uwi na kami. <laughs> Okay. Thank you. Ay, salamat. Narating na. Tulog na naman to at puyat. At ang katawan ay unang-unang sabak ko sa pag-harvest. Talagang halos hindi maiano yung aking mga buong braso. Super. Okay, thank you. So ayan guys, magandang magandang gabi sa atin lahat. At meron na naman tayong pagpapala na natanggap ngayon guys. Oh, ito oh. Kita mo yan? Oh. Yan yung lalagyan ng kanin guys. Season liver. Yan, kita mo? Dami niyan. Oh. Diba? Oh, tapos ito guys. Ano to? Toothpaste to guys. Toothpaste. Oh. Ilang piraso yan. Tapos ito rin.
Atomy toothpaste. Oh, kita mo? Atomy toothpaste. Oh. Kailangan ba naman yan, guys? Oh, ito pa isa. Ano to? Toothpaste din siguro ito. Ha? Ay, malamang toothpaste din ito. Tingnan natin. Herbal mint. Bidaw, tingnan natin. Ito nga naman, pagka may mga, ano to? Herbal mint. Pag sinabing mint, ay mabango to. Mint nga eh. Daw. Bango nga. Mint eh. Malamang wala naman sinabing toothpaste kasi in check. Ha? Basahin natin sa baba. Basahin natin sa baba. Ano to? Toothpaste din yata ito. Ayos ah. Ba, ilan tong toothpaste na to? Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Aba, ay, saan ka pa? Bibili ka pa niyan? Mahal ka yan. Dito, ang usapan dito. 1,000 ang bawat ano. Bibili mo, 1,000. Oh. Sa laki-laki-laki nito. Aba. Asa pa ka diyan eh. Thank you, Lord. At binigyan naman ako ng aking samunaim na anak ng aking amo. Yan. Anak ng aking amo ha. Binigyan ako nito. Galaw mo yan. Kailangan mo pa bang bilhin yan? Oh, yan oh. Kailangan mo pa bang bilhin yan? Oh, di ba? Eh, kumbaga talagang nakita ko sa kanila na ang pagtrato nila sa akin ay talagang totoong kapamilya. Kasi nakita din naman nila yung aking kung gaano rin ako sa kanila magkuan. Kaya yan guys, talaga yan ay mga pagpapala. Ayan, kita mo? Hindi tayo humihingi sa kanila. Mismong sila ang kusang loob na nagbigay niyan. Yan, pati yan. Oh, di ba? Yan yung mga pagpapalang hindi natin inaasahan na talagang dumarating. Kaya thank you Lord. Maraming maraming salamat sa mga blessing na ito. Okay, yan guys. Thank you.